Ito na naman ang problema ko mga kapit lovers. Sa aso kong sakitin na si Scout. Yan. Nag-discharge na naman yung tainga niya. Gumaling na to. Pero ngayon bumalik na naman. Ito po ang ginamit ko. Itong Aurizon. Grabe, sobrang mahal. one thousand mahigit. Pero sa Shopee ko ito nabili. Dahil may mga butchers ako. Kaya naka bili ako ng medyo di mahal. Pero kung pag-usapan natin ang kamahalan, dahil dati bumili ako nito five hundred mahigit lang, ngayon one thousand mahigit na. Siguro sa mga vet clinic, mga abot siguro ng one five to. Dahil nung una, ito po ang ginamit ko, yung ear clear. Ah, walang effect. So ito, ito siya. Yan, may nozzle. Ito sa ngayon lang nakakita, ilagay ito dito, ganyan. Ganyan. So, patakan na naman natin mga kapit lovers. Yan. Hindi. Yan. One, two. Ano, ganyan. Ganyan. Ayan. So, ang problema nito mga kapit lovers, lah, dumugo. Yan ang problema mga kapit lovers dahil dito may namamaga na, ano to? May namaga sa tainga niya sa bandang, ano na, dumami ang dugo. Kuha muna ako ng bulak. May namaga kasi sa butas ng tainga niya mga kapit lovers. So yan ang sinabi ko. Na pag ma, ano siya, anong tawag yan sa Tagalog? Sa Bisaya, masabdan man na. Kung masabdan, magdugo. Nasa natin. Yan ang problema nito. Ah, daming dugo ah. Namaga to dahil palagi kasi niyang kinakamot yung tainga niya. Dahil may mag-discharge siguro. Kaya namaga sa katagalan. Grabe itong aso na to. Kuha muna ako ng gamot. Sige ka ta. Eh, eh. Ito ang ginagamit ko mga kapit lovers. Cream to. Pang tao to na gamot. Dahil ginamit ko to sa sugat sa mukha sa isa kong aso na kakamatay lang. Madali naman siyang gumaling. So ito na ang ginamit ko. Sana madaling gumaling to mga kapit lovers. Ay. Yan ang problema nito. Uh, bili ako mamaya nito. Ay, kaging. Sus. Hmm. Yan.